Mga idol, good morning. Pasok na ako. Buti maaga ako nakaalis para hindi ako naghahabol ng oras mga idol. Mahirap kasi pag naghahabol na ako ng oras eh. Kailangan dapat maaga lagi para hindi ka hassle. Yun ang hassle ano, yung lakad lang na ayos lang, hindi yung lakad na nagmamadali mga idol. Mga idol, chinek ko pala yung time card ko mga idol. Bali, chinek ko, baka kasi hindi maipasok yung overtime namin. Tapos, chinek ko, pasok yung 4 na araw ko mga idol. Tapos may 5 days pa akong pinasok. Bali mga idol, yung ano, yung 4 days, isang double pay. Tapos yung Biyernes hindi kami pumasok kasi gawa ng holiday. Pero bayad naman yun. Isang araw nga lang yun kasi walang pasok. Pero titignan pa rin natin kung babayaran nila yung double pay kahit hindi ka pumasok. Eh, mas maganda yung chine-check natin mga idol yung time card para alam natin kung magkano sasahurin natin kung ilang araw. Kasi minsan mga idol hindi nila pinapasok yung mga overtime. Kasi nangyari na sa akin idol dun sa taas. Dalawang straight ko na sila pinagbigyan, hindi nila binayaran yung straight ko. Una, alam nung nag-aano ng time card na mali siya. Pero ayos lang, pinabayaan ko. Yung pangalawa, dumali na naman sila ng straight mga idol. Kaya yun, dalawang straight na walang bayad. Pinagpagura mo yun, kaso may pagtalo ka pa eh. Pero saan ka naka-club, sir? Dito lang? Diyan ka lang naka-club? Anong club nyo?
Tatlo club ko.
Magkano ba pag sasali ka dun? Ang ano nyo, ang pagbalik ka?
Pag may promo, 100 lang. Pero pagka ano, 250 yun.
Gusto ko sana kasi sumali sa club eh.
Saan ka ba naka ano, katira?
Dito lang ako sa may Aurora, sa may boundary.
Nasa may Aurora?
Oo, di ba sa likod ng Super 8?
Paano ka kay ano?
Kay,
Kay Ian.
hindi ko kilala yun eh.
Para, Ian Domingo, yan ang coordinator namin sa ano, WPFC. Yan oh, release ngayon oh. Candelaria.
Oo eh. Kasi naghahanap ako ng masasalihan, gawa ng may nakita akong masusuksukan, kaso wala eh. Bumili na lang ako.
Marami kayo doon nag-iibon?
Bali, Ano, may mga nag-iibon doon kaso hindi ko alam kung member yung mga yun eh.
Hindi, mas maganda kung ano sana para pag makapag ano.
Maramihan no?
Ibig sabihin, oo, parang hindi sayang yung gasolina niya.
Oo eh. Pero sabi nila may nagkakarga.
Pwede mong udyukan yun.
Sabi nila
I-ano mo, friend mo si ano, i-friend mo si Ian Domingo.
Ian Domingo.
Oo.
Eh, sige, i-ano ko. Taga saan lang yun, sir?
Taga rito yun sa may ano, sa dito yun.
I-ano ko, ipe-friend ko. Ian Domingo, no?
Tapos, oh, pag madali lang naman yun. I-accept ka kagad dun lalo na pag ano.
Sige, sir. Okay.
Tapos, sir, baka pwedeng ano, magpasukat. Tapos tatanungin kung ilan kayo diyan. Para yung mga ano mo, 5 papayag na yun. O kaya, lalo pag may promo, 100 lang.
Ganda yun eh.
Kasi sukatan na kayo nun.
Ian Domingo, no, sir? Yung pangalan mo, sir?
Ricky.
Ricky. Sige, sir. Eh, mag-ano.
Ricky, alam niya, kilala din ako nun.
Hindi, kahapon nagtuktok na ako kahit walang ano eh. Sayang yung...
Oo, kahit wala pang club ring.
Oo.
Basta may sukat ka, kasi kahit kailan ka gusto mo maglaro, makapaglaro ka.
Sige, sir. Ian Domingo na. Sige, sir. Thank you. Ian Domingo. Yan, sir. Ano, yan mga idol. May nakausap tayong ano, nagkakalapate. MW. Ano yung club niya? Subukan natin i-search natin Ian Domingo mga idol. Kasi yun daw yung member ng ano, president ata tayo ng club member. Kinausap ko na rin para may thrill yung pag-aalaga natin mga idol. So, bago pala, yan eh, gagawa muna ako ng loop para maganda yung ano. So yun mga idol, dito na tayo. So, maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa akin. Salamat din sa nag-subscribe sa akin. Pa-follow na lang din ako sa YouTube channel ko. YouTube channel. Mga idol, supportahan nyo yung vlog ko. And maraming maraming salamat. Good morning. So, update ko na lang kayo bukas umaga sa mga alaga ko. Maraming salamat. Bye-bye.